Hi mga kalugit! Kamusta kayong lahat mga kalugit? Punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes, Mintal, Davao City. Nakuha ko. Ang laki-laki nito. Bakla nito. Ay! Ay, ginoo ko. Parang ngipin ng dinosaur. Ouch, daddy. Ouch. Oh, yes. Thank you, Lord. Perfect, Mister Ingrown Davao City. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer, mga kalugit, no? Ayan, tingnan niyo. Yung sakit din, no? So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin. Sherwin Funeral Home. Char lang. <laughs> Sherwin, Sherwin Ladrido Salon.
Nervyos ang kuko.
Funeral home ba nga? Kung mapatay ang kuko, diretso na ilubong diri. Diri ang sakit.
Oh.
Pagbalsamar sa kuko.
Marami ka nga negosyo lang ba?
Para mapugi.
Ayoy la adam mo. Dako ako. Hmm?
Siya mo nakadugtong ko.
Dako kaayo. Isa lang katanggal. Lagyan natin ng Magic Sarap. Eh mga kalugit, sa gusto mag-order ng Magic Sarap, nandun lang sa convenience store. Ilagay nyo.
Bago guro ko na.
P M nyo lang kung ako kung paano itimplahin ang Magic Sarap.
Grabe sa trabaho.
Grabe ka dikit ang kuko ni madam, o diba isa lang katanggal, ayo na dayon. Bala na magdugo mga kalugit, basta importante matanggal lang jud.
<coughs> I-relax lang doon.
Oo.
Sakit.
Murag ko yung hulog. Hugas, hugas sa pagbibirin ang plato.
Nilo.
Kauwi.
Uy, tao ko yun.
Hey, kauli na akong anak.
Sino, sino anak na?
Katong nagpaalot og bata.
Oo.
Oo, no.
Oh, naguli na. Ay, anak ko na ito, oh, Adam.
Nagpa alot daw bata. Ay, Apo niya.
Unsa kay nga kuan ang alot gani?
Gupit.
Ah, pagupit gani unsa kay nga kuan Cebuano pud na siya.
Hindi, ganito.
Mm.
Ah, paalot.
Palot og airlat.
Buisit ka kayo.
Uy, kagay kulata. Kulaga T L mo kulata. <laughs>
Oo.
Dry skin.
Takot wag ko ko na.
Ha?
Hindi gid siya matanggal diri. Hindi gid magtanggal-tanggal ning mga aswang ning sa kuko. Oh. Kay ginap ko sige kulakot diri bantay lagi karon makuha karon.
Ang dami talaga.
Hmm. Be, tanggal jud.
Hmm. Hmm. Tanggal jud.
Magic sarap. Magic sarap.
Malimpyo ka, be?
Hindi lang.
Ano sa isa? Mura niyo. Naman si ate o bakante ba?
So mga kalugi, thank you so much.
Tiil ba? Ben, tiil mo.
Customer natin mga kalugit, oh, gwapa kay si Dayan, oh. Mada- mga kalugit, palit na mo gulay kay Dayan na siya baligya dira sa gawas, mga balatong, okra. <laughs> Ayan mga kalugit, oh, di ba si Madam, gwapa kay si Madam, oh. Amo ni ang tagiya sa ano mga kalugit sa Saint Peter. Ayan. Naga-M L na siya. Char lang. Maghay ka Madam sa mga gusto magpalit og mga condominium. Ayan, ara oh, gab- gabaligya na si Madam. Maghay ka Madam. Palit na mo ani, gabaligya siya mga humlat nga walay lice, uh, titulo. Palit na mo, char lang. Char lang. <laughs> Palit na mo makalugit, kompleto ni mga license niya. Thank you so much. Gwapa si Dayan, oh. Dayan ang isda mo dito, sige kakalimpyo. Char lang.